Ismail anak Ismail anak Ismail anak Ismail Papi Ismail anak Ismail pun anak Kiss mama be Ismail anak sih, kan anak Ismail Kamu lagi <laughs> ngomong anak gue Malam oh, ko ng bata. Na hello guys. Good afternoon guys. Oh, Ay, papi baby guys. Love ni Mama Lisa guys. Magsig good afternoon ka anak. Sige na anak. Na hello guys. Good afternoon. Wala ni Abli ang pultahan anak. Malimbing na po. Ang yung ating Nag-abli sa rin. Ang tanaw yun. Digi ko, digi ko tanaw yun. Oh. Saan naman eh, ay? Nagbalingad naman ni eh akong bibi. Oh. Oh, nagbalingad. Oh. Di na lang di ko tanaw Di na lang kukisan. <laughs> Mabalingad doy. Mabalingad yung bata. Mabalingad, doy. Mabalingad doy. So naman mo mabalingad naman gini kong anak oi. O na naman ganinon to na mabalingad naman gini oi. <laughs> balimbing Gan mo bata ako, eh? Balimbing kanda ko, Balimbing kong anak ka balimbing. Balimbing papa ah, papi, balimbing. Hi <laughs> hello guys. Kumusta pa yung lahat chan guys? Ingon ni papi guys. Balimbing ni papi guys. Balimbing ni akong itoy, guys, oy. Balimbing, ganis papi, mga palangga, ay. Smile. Smile, anak. Ay, kagwapo, ano, bata, ba oy? <laughs> Pinapira tong mata. <laughs> smile. Hala, ngit-ngit lagi, anak. Smile, baby papi, smile. Ismail anak. smile ke kena Oh tu sangat sakit mana kau Lab Mama Lisa Kiss Mama Lisa still Hmm. Ish ish. Lah mamli ding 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 ding. Pinatingog ang kiss ni papi ko. Pinatingog ang kiss ni papi ko. Ang kiss ni Mama Lisa Ang kiss na kakis-kis-kis Ang pangga nga ikis O kis-kis-kis oh, nga pangga Papi nga mm, mm, mm. Pinangga nga itoy-itoy Pinangga nga papi Pinangga ning Mama Pinangga nga papi Langga ni Mama Lisa. Pinangga Mama. Pinangga Mama. Mama Panangga. Kiss-kiss Mama Lisa. Mm -mm -mm. Kiss-kiss Mama Lisa. Kiss Mama Lisa, anak! Arti hanya menakut. Mana arti maka anak? Anda maka pakai isna ke? Arti ni ni? Arti? Arti ni betul. Nubra anak ke Arti? and <laughs> hello guys thank you for watching guys gupuhan papi guys oh pa gupuhan papi oy. guwapo guys papi mag say thank you kasi mga viewers na sige na. na thank you guys salamat po sa inyong panonood ingon ni papi o naningo mo ni uy, uy. <laughs> Smile, anak ko eh. Say thank you. Say thank you anak. Sus kada ko nagbuo ba anak mo, okay? Oh, sus kada ko si Mod sa bata ko. Okay. <laughs> Naglobo ni Mama Lisa, eh. balik mo muli sa balik ko anak ko. Eh. Sus. Asus. Asus. Bata agyon. Asus. Asus. Bata. Grabe ni bata akala bi mamuli sa Thank you for watching guys.